Daming ibon. Ayan, oh. Dami nila. Hala. Grabe, hala. Ayan, ayan. Wow. Ang dami nila. Andito na sa aking ulo. Hala, ang dami. Ang dami nila, oh. Grabe. Ang dami. Ang dami. Doon sila sa isang puno. Ayan, ayan. Ano kayang mayroon? Ang dami. Ngayon lang yan nangyari ba? Na sobrang dami. Dami nila. Oh, ayan pa. Oh, wala. Nagsidatingan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Tulabong yan sa amin. Yung tawag, di ba, tulabong? Ayan, ayan, oh. Ayan pa, ang dami. Grabe, ang dami, oh. Labo ng camera ko, bakit? Ayan. Ayan, guys, oh, ang dami, oh. Grabe. Ang dami-dami nila. Ano kayang mayroon? Uulan. Ayan, oh. Ang dami, oh. Grabe. Ang dami ibon. Tulabong tawag sa amin yan eh. Ah, mayroon pa dumating. Ayan, may dumating pa. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, oh. Dami-dami.